Dapat magtalaga ng uniformed police personnel sa MRT stations ayon kay Senator Raffy Tulfo. Matapos makatanggap ng mga impormasyon mula sa pamunuan ng MRT-3 ukol sa talamak na insidente ng mga pandurukot at iba pang krimen gaya ng sexual harassment, umapela si Senator Idol Raffy Tulfo sa PNP sa pamamagitan ng NCRPO upang magtalaga ng mga uniformed police personnel sa lahat ng istasyon ng MRT.
Naging kasing init ng panahon ang komosyon sa loob ng MRT kahapon dahil sa dalawang pasahero. Isa kasi sa kanila ang nagreklamo dahil na dinakma raw ang kanyang junjun ng nakisiksikang lalaki. Alamin ang iba pang detalye sa Balita 123, Chang Marks.
Nako, idol, hanang galaiti ang pasaherong si David Espejo dahil umano sa panghihipo ni Benjamin Casula na nakasiksikan niya habang nasa MRT Ortigas Station. Tatlong beses daw sinaway at tinapik ni Espejo ang kamay ni Casula pero sa huli ay dinakma pa raw nito ang kanyang ari. Dito na sila nagkagulo na agad namang naawat ng gwardya sa tren. Humingi ng tawad si Casula kay Espejo pero nahaharap pa rin siya sa reklamong unjust vexation.
Liham niya sa PNP at NCRPO kahapon, July 1, sinabi ni Tulfo sa kapulisan na dapat maging bahagi ng kanilang responsibilidad ang pagsakay sa mga tren upang mabilis at madali silang makarespond sa anumang krimen o sakuna. Bilang chairperson ng Senate Committee on Public Services, binigyang diin ni Tulfo na ang mga sasakay dapat na pulis ay well-trained sa pag-spot at pagsakot sa mga mandurukot at sa iba pang mga masasamang loob para masiguro ang seguridad ng mga pasahero. Sa kanilang special training, iminungkahi ni Tulfo na maaring magamit ng PNP ang kaalaman ng mga dating kriminal na kanilang naaresto nang sa gayon ay mas maiging mapag-aralan ang mga modus ng mga kawatan bago, habang at pagkatapos gawin ang krimen. Sa huli, sinabi rin ni Tulfo sa kanyang liham na dapat ipakita sa mga istasyon ng MRT ang mga litrato ng mga nasakoteng individual at sketch ng mga pinaghihinalaang nagsasagawa ng krimen para maimpormahan ang publiko.
Lumabas ka dyan! Lumabas ka dyan!
Lumabas ka. Kung lalaki ka, lumabas ka. Harapin mo yan.
Lumabas ka dyan! Lumabas ka dyan!
Palabasin niyo na lang para malaman kung ano.
Hindi naman magrereklamo yan kung walang ginawa eh.
Pangalawang beses na ito. Gusto ko lang sana i-report itong tao na ito, kaninang 6:12 a.m. July 19, 2024, sa Pasay Bridge kung saan located yung mga bus papunta sa PITX, City of Dreams and MOA. Dalawang beses na po siya nanghipo niya. Nung una hindi ko napicturan or nabidyohan, ang aking boyfriend lang po ang nasabihan ko dahil sa first time ko ma-experience yung ganon. Kanina hinipuan niya po ako sa puwet, may nakakita po sa aming babae, nasa likod ko siya, hindi ko lang natanong yung name dahil ang focus ko ay makuha ko na yung mukha nung lalaki.
Kuya, nanghipo ka?
Ano nanghipo? Bakit sa mukha? Ano ganyan?
Nanghipo to, nanghipo.
Ay, nanghipo. Ang kapal ng mukha mo. Ganyan, CCTV.
Nakita ka, kuya.
O, di titingnan mo. Bobo ka ba? Nagmamadali ako. Ano ba't ang gago to?
May video ako na nung hinabol ko siya, naabutan ko siya sa pilahan ng LRT at MRT. Hindi ko na din po na-report sa mga sundalo na nasa malapit at nakabantay sa sakayan ng bus dahil wala ako sa ayos dahil sa pagkabigla and need ko agad makadating sa work. Sana po maaksyonan ito dahil dalawang beses na ito nangyari sa akin. Please po, dalawang beses na ta, hindi na tama. Kung sino man yung nakakita sa aming babae, please pakita ka po. Ito yung itsura ng lalaki, same damit at cap nung una siyang nanghipo sa akin. Pasay City Police Station, please po, pakiaksyonan. Nag-try ako mag-email dahil hindi po kayo ma-message sa FB page nyo kaso na-block po or may need ako ilagay. Please po, pakiaksyonan.
Para masiguro ang compliance sa kanyang mga iminungkahi, sinabi ni Tulfo na magpapatawag muli siya ng pagdinig sa pagtatapos ng Senate recess ngayong Hulyo kung saan maiimbitahan ang mga kaukulang ahensya at mga opisyal.